Sinampahan na ng kaso ng Philippine National Police sa Masbate Provincial Command ang limang mga suspetsado sa pananambang sa punong barangay at dalawang kasama nito sa Barangay Bonifacio sa bayan ng Uson. Bagaman hindi pinangalanan ang limang suspetsado, sinabi ng Masbate Police Provincial Office sa isang pahayag na mga kinasuhan ay positibong itinuro ng mga nakasaksi sa pananambang bunga ng kanilang isinagawang investigasyon. Matatanda ang tinambangan ng limang armadong kalalakihan si Democrito Rivera, punong barangay ng Bonifacio sa bayan ng Uson at dalawang kasama nito noong Agosto 7 habang sakay ng motorsiklo papauwi sa kanilang barangay. Naunang pinasabugan ng IED sina Rivera na sinundan ng sunod-sunod na pamamaril. Bagaman sugatan ay nakaganti ng putok ang mga tinambangan dahilan para umatras ang mga tumambang. Naisugod naman sa pagamutan ang mga sugatan kung saan nabigyan ng medikasyon at idineklarang ligtas na sa panganib. Kasama niyo sa RMN Masbate, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Radyoman Ram Sison, Tatak RMN.